Okay, magandang umaga uli sa inyo o tanghali dyan. Ito na naman muli si Dr. Amalia Bongco, bumabati sa inyo ng maluwalhating magandang araw. Yeah. Ito po ang part 2 ng aking pneumonia. Yeah, dahil nga sa aking tumigil ako noong nakaraan para sa ganun hindi kayo maantukin. So ito na po yung part 2, continuation ng pneumonia, yung pong topic ng complication, management, and prevention. So, isimulan na po natin ang ating discussion or lecture. Sana ba yung may makuha kayong karunungan para makaiwas sa sakit na to. Okay? Alright. What are the complications of pneumonia? Sa slide ito, tingnan nyo, pneumonia can be a very serious and can cause death. Kaya yung mga komplikasyon niyan, hindi po basta-basta. Katulad po ng respiratory failure, yan, sepsis, infection sa buong katawan na kumalat na, yung mga baga natin na hindi na pumunction na mabuti, kaya nag-fail. Then, meron nga nana, tawag namin lung abscess. Okay? Yan po ay nakukuha natin sa pneumonia, lalo na yung mga matatanda, 65 years and all above, saka yung mga batang sanggol. Ano yung nga, yung may mga mahinang immune system, mga defense nila, kasi nga may mga medical problems sila sa kanilang kalusugan. Pero kung kayo ay may healthy, good habits daw, you can fight pneumonia according yan sa lung organization, okay? Yung infection, umaakyat po sa ating utak. Arthritis, o arthritis din. Yan, natawag, sinabi na respiratory failure. Okay, lung abscess, isa lang po yan. Okay, abscess. Okay po. Kaya huwag babaliwalain ng pneumonia. Talaga nakakamatay po siya. So, paano po ba namin ginagamot ng may pneumonia? Okay, siyempre, according to the culture, blood culture and sensitivity or the sputum, kung ano po mikrobyo meron kayo, so binibigyan kami ng specific antibiotics. Yan, gamot sa lagnat, antipyretic, vitamins, para kayo lumusog, usually vitamin C, and bronchodilators, para lumubang ang daanan ng hininga nyo, sputum thinner, mucolytic at natawag namin, and psychotherapeutic procedure, in chest physiotherapy, anti-allergy, kung may allergic component yung inyong ubo, and then antihistamines. Okay? Yan po ang mga paraan ng binibigay ng gamot. Pero minsan, kung mahal po ang pneumonia nyo, pwede nyo naman kayo munang maggamot sa bahay. Kailangan po ng bed rest, pahinga. Tapos, increase oral fluid intake, inom kayo ng maraming tubig. Yung ibang mas mainam yung ginagawa nilang salabat, nakakatulong po yung pag ng plema. Then, usually, it takes 1 week, 1 week to 2 weeks bago po yan gumaling. Lalo na yung mga mahina talaga ang resistensya. Usually, dapat kailangan kayo magpahinga. And one more thing, ang Pneumonia, pag nag-take na kayo ng antibiotics, at least 48 hours, eh medyo nalelesen ang inyong communicability sa mga tao. Pero kung maaari po ay mag-stay na lang muna kayo sa inyong bahay para hindi na kayo makadamay ng ibang tao. Kawawa naman po yung mga ibang tao, lalo na yung mga breadwinner na umaasa lang po yung mga tao sa kanilang nanay or tatay ay nagkasakit. Eh, laking problema. Sana po eh may magandang puso kayo. Kung sakaling inuubo na kayo masama na pareho pakiramdam nyo, eh huwag na kayo pumasok. You know? Kawawa naman din po yung maapektuhan. Pero kung sa tingin nyo, nag-self-medicate na kayo, ay lumalala ang inyong ubo, nahirap na kayong huminga. Eh, sa mga bata po, maalon. Maalon yung tiyan nila, yung mga sanggol, yung mga bata. Tsaka nakikita niyo naman po, nahirap yung mga litid-litid to ay nagkaanuhan na talaga, force breathing na. Eh, dalhin niyo na po yan sa ospital, hindi na po yun nagagamot sa bahay. You know, kailangan ng IV fluids, sa antibiotics, sa diretso sa kanilang ugat. So, nalaham ko sa inyo, ang pneumonia po ay nakakamatay pag inyo napabayaan, okay? So, nasa prevention na po tayo. Prevention of pneumonia, okay? Prevention of pneumonia. Paano ba makakaiwas sa pneumonia? Kung kayo makakapagpabakuna, well, mas maganda po. Kayo kung sa mga bata, pabakunahan. And then, practice good hygiene. Hand washing, hand washing. Kung pwede nga din po paglalabas kayo, meron kayong mask, you know? And then, keep a healthy weight. Huwag kayo masyadong matakaw. Kasi minsan pa pag masyadong mataba, ay, naku, kaunting ubo lang ho, hirap na sila. Kasi kanilang baga nababalutan din po ng taba. Siyempre, mag-iwas din kayo sa mga may sakit na tao. May sakit na, pupuntahan nyo pa, lalapitan nyo pa, ay mahahawa talaga kayo. And number one also is, huwag kayong mag-smoke o kaya iinom ng alak. Sana po maiwasan yung mga yan, okay? Po sa slide nito, sinasabi, besides getting a shot, yung shot na po yan, bakunang yan. You can lower your risk of getting bacterial pneumonia by doing this thing. O, itong mga bagay na ito dapat yung gawin para makaiwas-iwas man lamang dito sa magkaroon ng pneumonia. Wash your hands, number one, regularly, especially daw pagkatapos yung gumamit ng bathroom bago kayo kumain. Eat the right food, plenty of fruits and vegetables. Exercise, get enough sleep. Yan, enough sleep. Lagi po yan, delikado. Quit smoking and stay away from sick people. Kung pwede, no? If possible talaga na iwasan. Although there are times hindi natin maiiwasan, lalo na kung maliit lang ang kwarto ng bahay. Isa sa mga condition din pala ng maaboy to, yung living condition. Eh, paano lang nga po yung ating mga kababayan na iisa lang ang sala nila o higaan. Well, anyway, siguro medyo ilayo na lang yung bata doon sa mga kapatid nila, okay? Medyo ilayo lang. Huwag muna pagtabi-tabihin sila. Okay? At saka yung batang yun.
Sana yung batang yung pwede talagang makaiwas o lagyan niyo ng mask. So, sana hindi makakahawa-hawa. Usually kasi nga, pag maliit lang ang ating kwarto at doon na rin tayo natutulog, hawa-hawa na po yan. Yan ang malaking problema. Pero kung maiiwasan nga po, i-isolate muna yung bata, ihiwalay, I mean, ilayo, and then pwede maglagay ng mask at yeah, isang tao lang magmimingle sa bata, magpapakain, para hindi magkahawa-hawa. At yung kung sino man magte-take care yung batang yon, lagi kayo maghuhugas ng kamay at be sure nga po, eh, talaga yung mga pinagsipunan na eh, kailangan po eh, hugasan mabuti, no? Minsan kasi sa sipon, sa baro, ganun, ay yung virus ando doon na nag-spread na. Okay? Oh, dito sa slide ito pinapakita is preventing the spread of pneumonia. Okay? Yan, cover your mouth and nose. May sneeze or cough. Oh, limit contacts with others while recovering. Yung mga naman papagaling pa lang na may sakit, limit nyo naman ng inyong pag, yeah, physical contact sa kanila, yan, mayroong konting distansya. Wash your hands frequently and maintain your 6 feet distance from others. And also get vaccinated kung magagawa nyo. Okay? So, lastly, the most effective way to prevent pneumonia is through vaccination. Pneumonia fighting vaccines. Ito po yung mga vaccination, ano? Pneumococcal conjugate vaccine, H. influenza, vaccination, bacteria, diphtheria, tetanus, and pertussis, measles vaccine, influenza, and COVID. Okay? Yan po yung mga bakunang pwedeng yung kunin para makaiwas man lamang dito sa infection nila. Although, yung bakuna, minsan magkaroon din kayo, pero mild na lang. Kung magkasakit kayo, hindi na magiging grabe. Swerte niya pag hindi na talaga kayo nagkaroon ng sakit. So, awareness, ayan, and education. Kaya lagi ako nag-educate na lang po. Education, education, okay? Yan, is an important part of pneumonia prevention. Yan, makatulong man lamang sa inyo, nag-educate, nag-spread ng information, okay? Diyan po nagtatapos ang ating topic na pneumonia. Sana po meron kayo nakuwang kaunting impormasyon o edukasyon para makaiwas man lamang dito po sa pneumonia to. Okay? At sana po naman eh huwag kayo magkaroon ng sakit dahil ang hirap. Dahil itong inyong lingkod eh inubo. Kaya hindi rin ako nakagawa ng video agad. Okay? Kaya nagpagaling-galing muna ako ng aking ubo. So, maraming salamat muli sa inyo. At sa muli nating pagkikita, sana po naman yung i-like nyo at i-share nyo na lang itong aking topic para maraming tao na makinabang at makaiwas sa sakit. Advance Happy Valentine pala sa inyo. Ayan, meron na po akong Valentine ano dito sa aking window na yan. Mini, mini display for Valentine. Alright po, God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you. Bye.